Durian Challenge.
Yes!
Tira na.
Oh, sige na.
Starter, starter.
All goods mga nilalang, kasalukuyan kami nagtipon-tipon ngayon dito sa Campers Hideout para sa isang mukbang na makapigil hininga.
Makapigil amoy pala, no?
Anyways, mga nilalang, meron dito nakahain na tawag dito. Durian!
Ubusin mo yan, ha?
Ala! Umaambon na!
Sama. Creamy siya na pag kinain mo, hindi siya masarap.
Wala, kain na. Si Arnel.
Bibig mo.
Arnel.
Strong taste.
Strong taste.
Ito, hati. Strong smell.
Ano? Si Derek. Si Bro Jamang.
So ayan, ganun nila mga kabantay.
Asan dyan?
Kami nga pala, Bayabas.
Kinakain mo.
Meron pa yan.
Ay, ito.
Ikaw, pwede ka ba dyan?
Maliit.
Ano, amoy?
Hanggang sa muli!
Bigay mo kaya no para ma... Gusto ko pa. Ako pengin.
Crazy!
Eh, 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 eh.
Nag-out na ako.